Welcome to Sikat Story.
Nagulat si Karylle matapos makitang magkahawak kamay na pumasok sa dressing room ang kimpau, totoo na mas sweet sila in private. Ang mga issue noon na love team lang sila ay walang katotohanan. Ang mga Showtime family na rin ang naglalabas ng mga ayuda sa publiko, proven naman ito sa pangunguna lagi ni Vice Ganda. Madalas inaasar si Kim Chiu kahit nasa kalagitnaan ng kanilang programa kaya ang ending mas namamayagpag sila. Laging trending sa lahat ng social media platform. Dalawang programa pa ang umeere ngayon. Mas lalo tuloy nabubuhayan ang mga supporters. Kung oobserhan ninyo ang guesting ni Paulo Avelino kanina sa Showtime, iba ang mga ngitian ng dalawa, in love na in love dahil din sa tulong ng mga kantsawan ng mga host ay mas nakikita ng lahat na may something ang kimpau. Ayon nga sa mga komento, ayan. Tuwang-tuwa na naman kayo kasi bidang-bida ang kimpau. Gusto nyo yan pagbigyan mga puso natin nagmamahal at maligaya. Kung saan tayo masaya, go. Kaya hawa-hawa na to kay Kimi. Positive vibes lang po, mahal ko kayo aking loyal supporters. Mabuhay kayong lahat. Ayon pa sa isang komento, at sa pangalawang pagkakataon ibang-iba yung pagtanggap ng Showtime family kay Paulo, kaya alam na this special talaga si Paulo kay Kimi at support silang lahat, wala kaming ibang hiling kundi ang magkatuluyan sila sa lakas ba naman ng chemistry kahit matatanda ay kilig na kilig sa kanila. Ilan lang iyan sa nga ibinahaging komento, KimPau ang hot topic nationwide, more ganap pa.